Magluluto ako mga Mars. Ito, mackerel. Lagyan natin ng ano, sardinas.
May itlog ba?
Lagyan natin ng... Hindi anak, yung pang itlog.
Ito, may itlog na.
Ah, maliit.
Okay lang yan, ganun-ganun, no?
Luluto ako mga Mars ng ano, mackerel. Tapos ano, lagyan natin ng pechay tsaka ito, noodles. Para meron ng mga sabaw, walang ulam. Si kuya, ilulutuan ko ng itlog kasi yun yung pwede sa kanya. Hindi naman sila gaanong kumakain ng niluluto kinakain. Ayan, mag-aano tayo mga March. Sasalang na tayo dalawang kawali yan kasi dalawa yung lulutuin ko. Mm.
O subdivision ng Bagumbong. Ano, bravo, hinto ka dyan. Ikaw talaga.
Lutuan ko muna mga Mars yung aking panganay, yung sa lalaki ng ano.
At ginamit ko lang din lumalabo yung ano,
Init na, hindi pala tama yung ano ko ng kalan ko.
yung mga sasakyan na nakatutok ako sa bahay namin.
Kasi hindi siya nag ano kagabi. Hindi siya nag-dinner.
Ng Rainbow. Rainbow.
Itlog muna mga Mars yung lulutuin. Kasi yung kakain si, yung pangalawa ko, papasok. Papasok siya mga Mars. Kaya lutuan muna natin siya. Lagyan natin ng konting pampasarap. Kuya, pahinging pinggan anak.
Ang ganda ng subdivision niya.
Pasensya na kayo mga Mars, yung duster ko. Meron ako mga duster kasi na mga paborito.
Kasi no, kinain na
Kaya kung mapansin nyo, meron akong vlog na ganito yung duster ko.
mga March, dito, Rainbow.
<laughs> Pang araw-araw.
Dito kami dati nakatira.
Baka. Eh, sorry.
Hindi makapal to anak ang ano mo. Dapat yung malaking ganito ang binigay mo sa akin. Mahirapan akong kumuha. May oras pa naman na nakakaramdam ako ng hilo. Yung vertigo ko, matindi ngayon.
Ah?
Mm-mm.
Ito ba?
Oo, yan. Yung talagang ginagamit ko. Ito makapal kasing dulo nito. Mahirap ang sandok. Ba yun? Nagulat ako sa'yo.
Ano kasi mga March.
Ang barangay one oh eight.
Hindi siya naghapunan kagabi, kaya unahin ko muna yung pagkain niya.
Ang kabilang dyan ay aking kumpare.
Papasok kasi yan mga March. Yung bunso ko naman, kaninang umaga pa ba pumasok, maaga siya.
Ito na kami mga Mars.
Siya naman tanghali kasi yan ay third year college.
Bagumbong High School. Daanan namin yung school ng Bagumbong.
Eh, si ate naman, ang aking panganay, nasa trabaho na. Aga silang umaalis. Kaya ako naiiwan dito. Sister Jessie, nagpunta kanina, may gagawin daw siya kaya umuwi siya.
Daanan namin
Ano natin mga March.
Ganda ng Bagumbong High School. Napakalaking school nila mga Mars.
Napanood ko, March, yung mga ibang vlogs ko na hindi ko lang nanonood.
School. Ganda.
Na, naririnig nyo nagsasalita.
Ng Eskwela de Sofia. Ang Eskwela de Sofia na yan mga Mars na school ay private, kaya yung pioneer sila. Kasi sa amin, ang pioneer ng Eskwela de Sofia. Ibig sabihin, nung, nung bagong tayo ito, ano ba yan, anak? Nung bagong tayo pa lang ang Eskwela de Sofia, ay sila yung kauna-unahang estudyante dito sa school na yan. Ayan, ayan na siya.
Kuya, ilan yung lulutuin ko?
Eskwela de Sofia. Ayan.
Ah, okay na. Ayan, dalawa na.
Sa bahay. Diyan ka na nag-graduate?
Dalawa lang pala yung gusto niya. Oo, ayan.
Yun kay sa yun kay si
Yun ngayon, March, magluluto naman ako nung pinakaulam ko. Ito yun. Yan. Kami ni sister. Bibigyan ko na lang si sister.
Kasi nakabili tayo ng bagong bahay.
Maghiwa muna tayo ng ano.
May nasa kami yung nasa gitna.
Hiwa muna tayo mga Mars ng sahog ng ano natin.
Yung subdivision na tinitirhan namin.
Lulutuin.
Napakabilis lumaki kasi lugar
Yung mga Mars. Kasi mag-aano ako. Magigisa na ako. Sabihin ko kay sister dito na siya kumain.
Ito na yung elementary naman, yung Bagumbong.
Akong kakain dito yun kasi may ulam daw siya doon.
Bagumbong. Sa amin naman, uh, summer yung elementary sa
Yan natin ng maraming kamatis. Si Bunso lang ang kakain ito tsaka si ate.
Nandito kami mga Mars sa bahay ng aking pamangkin.
Tirahan ko siya mamaya. Hindi muna natin yung kalan natin kasi maghihiwa pa ako ng ingredients.
Ang aking inaanak sa buhay, yun ang may-ari nito.
Favorite duster ko to mga March.
Hmm?
Message si ate. Naglilinis ako mga March ng grahe kasi may ginawa sa grahe namin dahil yung tubig ko, yung kontador kahit na walang gumagamit ay ano, umiikot.
Isda yung oh, ayan na yung
Yan, laki ng bill namin sa tubig. Nagawa ko kahapon kay Kuya Paing. Awa ng Diyos, okay naman, nagawa naman.
Yan.
Nahirapan nga siya kasi sa loob yung leak.
Ay, ang daan dito.
Pero nagawa naman ng paraan.
Yung bawang natin mga Mars, ito, may dik-, meron akong dikdikan kasi minsan masakit.
Aray ko. Dito na tayo mga Mars. Di pa ako lang ng ano. Kami uh, ano, bili yung pamangkin ko, yung anak ko kasal.
Ito na ako sa ano.
Umuwi ako ng Mindoro.
Tapos na yung ingredients.
Ko yun, may-ari na yung bahay. At ang kapatid ko ang
Lagyan natin ng konti. Lagyan natin ng ano, sibuyas dahon.
ay, excuse me mga Mars, ang sakit na ng likod ko. Dito na tayo, malapit na yung ang subdivision na ito ay Pinky's Homes.
Tanim ko sana ito mga Mars na wala na yung mga paso ko doon na luma. Baka na ano ng basura siguro.
Pinky's Homes and Subdivision.
Nadala. Ewan ko.
Dito na kami mga Mars.
Meron kasi mga akong mga ekstrang paso na sa labas lang kasi lilinisin ko sana.
Ito na kami mga Mars. Pauwi na kami mga Mars.
Wala na.
Napaka-sobrang traffic. Ano ba yan? Nagmamadali kami. Nagmamadali kami mga Mars umuwi. Saglit lang kami dun sa kapatid ko kasi abutan namin traffic. Yung pala talagang naabutan na namin yung traffic.
Nanood ako ng sarili kong vlog.
Ginabi na kami mga Mars.
Ito yung mga isasahog natin mga Mars.
Dumilim na mga Mars lalo.
Madilim ano kaya ganyan. Sinabi ko kay Tilor, isang tali lang.
Susundan namin na ito na loob.
Ay, napakadami. Isa lang gagamitin natin.
Napaka, ano na ng mukha.
Kung hindi kami nagkaintindihan ni Tilor.
Nakababagal. Sobrang bagal. Mabagal na nga kami ng takbo. Mabagal pa yung sinusundan namin.
May nasagasaan dito mga Mars kahapon.
Panahon, masama ang panahon.
Grabe, ayokong panoorin kasi parang na-stress ako.
Nalubak ako.
Tawag dito. Ng truck, yung truck ng ano ba? Ng yung naggigiling ng simento.
Ate,
Yan sa Kai Mall, yung malapit lang sa amin na mall na walking distance.
madali kami mga nag-aano, nagtalipapa mga Mars.
Binasagasaan kahapon mga Mars. Ay nako.
Wala na kaming ganang.
Gigisa na tayo mga Mars ng lulutuin ko. Buti mayroon akong naibaba ko na yung stand ko bago ako mag-prepare ng ano.
Morning mga Mars.
Lulutuin.
Sa biyahe kami mga
Maano nga yung aking apoy. Napakalakas.
Umaako. Sobrang agas. Pero ang init ng init talaga. Kaya hindi kala, hindi pa tayo dito kami sa Wow, kami ang laki ng ospital namin.
Lagay na natin mga Mars yung bawang sibuyas.
Namin. Sa Chinese. Sama yung panahon mga Mars. Ito na yung kami sa lakad. Iba talaga kaming lakad.
Tayo natin maigi mga Mars.
Kaya
Kasi ano,
kahit masamang panahon.
Mga Mars, yan. Yung anak ko parang palaki talaga ng stress. Tingnan niyo, Diyos ko.
Ayan.
Parang nakakalimutan niya na ako yung sakay niya.
Basahin lang natin maigi mga Mars para lutong-luto yung ating bawang, sibuyas, kamatis.
Dito, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Muna kami mga Mars.
Maluto yung kamatis, sasabawan natin.
May, da may dadaan.
Mag-imbento na naman tayo, Mars, sa mga ulam ba?
Dadaan si Mayor.
Eh, gusto ko yung mga ulam na may gulay lang. Sardinas lang. Ito, lunod natin ito mga Mars. Lunod na natin yung ating dilata. Hindi ang nabuksan.
Nag-go na mga Mars, pero nasa pa rin kami.
Minsan nagluluto ako kasama yung lata eh.
Kasi one way lang.
Nadulas kasi mga Mars.
Yun, masama yung panahon.
Ayan, ang lalaki ng laman. Ang lalaki. Tutok ko lang mga Mars.
Aantay natin mga Mars yung ano, baka may plate number tayo makuhaan, hindi naibawal.
Ayan. Sana. Ayan. Lalaki. Ayan. Ayan.
Ay!
Ipakuluan muna natin yan mga Mars. Bago natin ilunod yung ating ano. Kukuha lang ako ng sili mga Mars. Meron akong sariling pananim dyan.
Parating na kami mga Mars.
May mga sili na siya.
Hindi ko na nakuha kasi biglang lumakas yung ulan. Yan, daan sa taas. Parating na kami. Dito na kami sa bahay.
Ayan, pakuluan lang natin to mga Mars.
Good morning mga Mars.
Lagyan natin ng, kuha lang ako mga Mars ng sili.
Almusal tayo lugaw.
Ilunod na natin to mga Mars. Para habang ano, kumukulo. Lagyan natin siya ng, ay, lagyan natin ng sabaw. Ayan. Natin ng noodles mga Mars kasi ano, para kakaiba naman. Saka natin lalagyan ng pechay. Ayan lang mga Mars, wala akong tubig. Ayan. Ayan, lagyan natin ng tubig mga Mars.
Ayan na mga Mars. Kakain na kami mga ano, luto na yung aking adobong liempong ano,
Para ano, lagyan tayo ng sandok na malalim. Ayan.
baboy. Kain na mga Mars.
Ayan, pakuluan muna natin mga Mars. Tapos lagay natin ng pechay.
Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel.
Ito nakababad pa. Lagay natin.
Kain na mga Mars. Kain na si Bunso.
Yung aking sibuyas dahon, hindi ko pa nahihiwa.
Tingnan natin ang reaction mga Mars ni Bunso kung gaano kasarap yung niluto.
Ano, bebe? Sarap?
Yan, pakuluan muna natin, March.
Ito yung
Lagay natin, March, yung mga ano, yung ating pechay.
So, ang lalagay ko pa lang is toyo and paminta and laurel.
Yan, para pagkulo niyan, luto na. Siling green na lang.
Lagay Maggi masarap lalagay
Ilalagay ko mamaya, tsaka yung dahon ng ano, sibuyas.
para fresh.
Para sa loob yung takip ko niyan.
Ayan. Ayan mga Mars, update na lang, kakain na kami.
Kain tayo mga Mars, gutom na gutom na ako. Yan mga Mars, update ko kayo mamaya. Yan mga Mars, papakuluan lang natin yan. <laughs> Kasi ano, para tanghalian na din. Yan, huwag kalimutan Mars, mag-like, share, subscribe sa aking munting YouTube channel. Ito mga Mars ay iaano ko sa aking YouTube channel. Hindi na kasi ako gaanong nagre-reels. Ayoko na sa reels, nakakapagod. Isa na lang. Kaya yan mga Mars, takpan muna natin para medyo kumulo siya. Luluto na yan.